Ayan, dito tayo sa Kohala Bay Resort. At meron tayong ginagawa rito. Nagre-repainting at nagre-regrout. Ayan, ito ang buong Pension Hall. Ayan, naumpisa na pagpintura yung ating wall. At dito sa labas, ito makikita ninyo. Oh, may pituya. Oh. Laman yata ang bangus yan. Ang ating tiles na pinapalitan ng grout. At mangitim na ng grout.
Ha? Ay, naku! Nasa baba pala yung cellphone mo. Pinturahan pa.
Ayos nga yan, para may kulay, may kulay ano. Wala, walang bukasan yan eh. Ang bukasan yan sa taas.
Oh, ang pintura. Nandun ka sa baba, nalimutan ko, pala.
Basahin mo ng tubig. Kaunti, yung damit. Tubig lang naman yan, pagtanggal eh. Pati cellphone, pinipinturahan.
Ha?
Pati cellphone, pinipinturahan.
Pinturahan
Oo. Oh. Pangit na raw eh.
Garnisan, Garnisan.
Ha? Ah.
Bakalan doon, ano?
Okay. Ah, puta nila matanggal yan.
Tanggal yan, tubig lang.
Ah, okay. Katulad ng ginamit, tanggal yan.
Yan.
Ito ang ano to, puti ito.
Oh, puti yan. Lahat na kanya, puro puti.
Go. No.
Shout out
Banti lang. Wala nila porsyon.
Wala, walang portion dyan.
Wala nakatingi.
Wa tingi. Kaya nalod ko.
Kaya wala na nila nila yung porsyon mga mga na.
Ayan. At medyo na first coating na yung ating ibang mga poste. Ayan. Magpapalitan ng kulay yung dilaw, babaguhin na. Ayun ang kulay yun.
Pero ito, na ako.
Yung elephant white. Tapos ito naman yung grout dito, papalitan. At mang itim na.
Tapos na si Ak.
Hindi pa, first coating pa, babalik ulitan pa ng isa.
Ha?
Ulitan pa ng isa, manipis.
Ulit na pa raw?
O, isa pa. Ayan, hanggang dito muna ating vlog. Salamat, salamat. Bye-bye.